And the beautiful life, mga good morning. The beautiful life, mga ka-Churbies. Kumusta kayo? Ako, eto. Tingnan nyo, I was trying to see what's outside, pero tingnan nyo. Daming droplets ng tubig kasi this is the view from the window. Um, maulan yung magdamag, kaya hindi ko maano, hindi ko makita kung ano yung, uh, meron sa labas. So, good morning. Eto, meron tayong pangkape, pero doon na rin tayo naman magkakape.
Morning, support day kami. Papunta na kami doon sa... Oh, sila rin ngayon pa lang din eh. Meron palang ano na seven thirty, dapat nandun na tayo.
May opo, ma'am. Kasi dapat...
Ano na lang kami. Oo, okay lang din naman ako sa training. Mag-breakfast tayo. Oo nga eh. Magsasalad kaya tayo ngayon. Uy, I like the melon. Ano yung soup mo? Sige, pengi ako. Hindi ko lang siya. Dito, paki dito na lang. Kasi hindi ko siya maano ng sabay. Masalad tayo. Tingnan muna natin ang breakfast. Ano yan? Pansit? Mm. Good morning, Anna. <laughs> Pa-welcome vlog. Ano siya? Ay, gusto ko to. Oh, favorite ko to. Akala ko pansit. Ayan, oh. <laughs> Ayan, meron tayo. Mag-breakfast kami bago ang labanan uli. <laughs> Labanan talaga.
Iba para ma-maximize po natin ngayon yung oras. Okay lang po ba?
Yes po.
Oo ha, magre-recap po. Tawagin po natin from Team Laging Laan, si Ma'am Leonie.
Sige po, start na po tayo.
Ah. Triggered na, oh. <laughs>
Siyempre yung ano po, secretariat sa Salve. Sa Salve.
Bago to, bagong bago.
Bago po to.
Oo.
Secretariat magre-lead.
Ayan, panoorin mo to sa vlog, ah, Jeff. <laughs> Nasa vlog to, ah.
Ah, di ba, si Romy?
Ma- ang gugulo yung camera, eh. Ayan. Kaway-kaway sa camera. Kaway-kaway sa vlog. <laughs> Yan, ang gagaling nila mag-dance. Ang gagaling, oh. Ito yung group namin, oh. Ang gagaling mag-dance, oh. Hindi kaya ng paa ko yan. Baka matumba tayo. Thank you!
Uh, as well as uh, yung ibang uh, trainings po, lalo na dun sa, may, may I P ba kayo? Indigenous group? Wala naman. So, yan. Uh, meron din po kami kasing mga programs and services regarding that. Anyway, so much for that. So, I was tasked to discuss with you uh, Module four, which is Developing Continuity Strategies.
Thank you, ma'am.
Okay, so hihingin na apat na kategoryang kailangan sagutan. Now, the M E F na sinulat na ninyo kahapon, maaari magkaroon ng changes. Kasi kapag wala kayong mai-address sa apat na kategoryang kailangan niyong sagutan, ibig sabihin meron tayong hindi tally.
Yes, ma'am.
Diba? Sabi natin, connect-connected sila. So, ibig sabihin, kapag merong hindi nasagot doon sa apat na category, there's something missing in the M E F. Or maybe, sixteen lang.
<laughs> sixteen talaga?
Promise. sixteen lang.
sixteen laang.
Yun lang. Maikli lang yun.
<laughs>
What are the sixteen parts?
Oo nga si sixteen.
Saan kasama ang mga pinagbababanggit na mga workplace na yan?
Pala puputi kasi sixteen yung gagawin namin.
Saan siya nakaakibat?
Napakadaming trabaho.
Okay?
Pero okay lang.
So, tingnan natin.
Challenge, challenge. Accepted.
Ano-ano, saan dapat
Hanggang kailan? Sample, sample. <laughs>
Nakita niyo po yung price?
May price?
Nakuha niyo na?
<laughs> Hindi pa.
Anyway, moving on po. Ayan. Module five na tayo. There are six modules, so pa- parang malapit na tayo matapos. Pero guys, planning pa lang to. Para nasa five percent pa lang tayo sa kung ano ba talagang dapat mangyari sa goal natin dito.
Napakadami.
Pero five percent is something. Diba? Tandaan niyo yung sabi ko sa module one, best way to succeed is to start. You don't have to begin.
Yeah, you just have to start.
Ayan. Oh, naalala niyo.
Yes po.
Anyways, module five, developing the public service continuity plan. So, na P S C P, actually, yung mga components niya, it came from this. So, dito nang galing kung ano, kung anong part yung introduction, kung anong section yung scope, and so on. So, yan. That is your, uh, isa na yan sa magiging references nyo for your P S C P. Ayan. So, inactivate na natin si P S C P. In-indicate ko dito kung ano yung mga kailangan namin gawin. Okay? So,
Uh, respective L G Us. Because we have to report that to PHIVOLCS. Okay. So, uh, sige po, hindi pa natin na-close yung module four kasi merong activity siya. But we will now close the module five, pero ipa-evaluate ko na rin pares na module para hindi tayo magkaroon ng uh, lapses later. So, module four, our instructor.
Inyong mga wisdom po sa lahat na nag-attend po dito sa Public Service Continuity Plan. So may I call on the Secretariat here in front? Okay, Miss Nell, Miss Cha. Okay. So, uh, we would like to call on our beloved, uh, um, in grateful recognition and appreciation for sharing her knowledge and expertise and serving as a resource person during the Public Service Continuity Planning Training held on June twenty-four to twenty-eight, twenty twenty-four at the Tanza Oasis Hotel and Resort, Tanza, Cavite.
For the resource persons.
Um, signed, Maricel R. Cayetano, Department Head, I M U C D R M O. Maraming maraming salamat po, ma'am. Marami po kaming natu- natutunan po coming from you. Yan. A little token po from our S C P.
Yes, thank you, ma'am.
Yan po, yan po ay isa sa mga import quality po natin na chocolates
Wow.
and candies. Okay. Thank you po, ma'am.
Uh, I will be serving as evaluator sa orientation na this afternoon. But I will still be here. Tapusin lang namin yung activity and then saka ako sisipat. So maraming maraming pong salamat.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
And also, we would like to recognize our course one, Lapi, coming from Davao Civil Defense and Borsoi Region four A, in grateful recognition and appreciation for sharing her knowledge and expertise and serving as a resource person, and also the C M. Marketano. Maraming salamat po, Ma'am Aidel. Sample naman po.
Sample! Sample!
Yes! <laughs> Again, Ma'am. Ma'am Aidel, maraming maraming salamat po. Huwag po kayo magsasawa.
Pa kami tapos, nagagawa pa kami, kinukumpleto pa namin yung mga, mga kailangan namin isubmit. Pero lunch break na, so tingnan natin kung ano yung lunch. Ayan, mag-umpisa tayo sa dessert. Uy, coffee jelly for dessert. We have lechong manok. Tulingan na may gata. Uy, gatang gulay. Gata ba siya? Ah, stir-fried. Ah, steamed. So, yan. Kaway-kaway sa vlog. Nahiya silang dalawa. Mamaya na ako kakain. Busog pa ako. Binlog ko lang sila. Say hi! Hi! Tayo ng lunch. My lunch ay eto, papakita ko. Ayan ang ating lunch. We have sinigang, we have chicken wings, gatang tulingan, plus pakbet gulay niya, pero steamed lang siya. And for dessert, we have coffee, jelly. So, kain na po tayo kasi may tatapusin pa kami. Kain na po tayo. May tatapusin pa kaming task. Let's eat. Kain po tayo. Patayin ko muna po ah. Kakain lang.
Motorized curtain. Click center first and then open. Ay, click center, click center first and then open the blackout curtain.
Ayan ang malaw.
<laughs>
Ah! Yay! <laughs> Bukas!
Amazing view! Amazing view!
Amazing! <laughs>
Of ano bang, ano yan? Taal Volcano ba yan, ate? Ano bang mountain?
Taal siguro kasi ito malapit sa ano eh, oh.
Na?
Covered pa tayo.
Okay, try natin ulit.
Calabarzon to eh, di Taal.
Close the sheer white curtains. Click center first and then press close sheer white curtains. Closing sheer white curtains.
Closing! Ang ganda! <laughs>
And then click center and then close the blackout curtains.
Ah, perfect!
Perfect!
Ang galing! Oh, at least, na-try mo na.
At least na-achieve ko siya.
<laughs> Ang babaw ng kaligayahan gumagawa ng mga...
Ay, eh, kaya nga sabi ko kailangan matry ko to.
Ah, diba? Ang saya. True. Pinaglaruan namin ng curtains. <laughs> At least natuwa kami. Mga ano, ang dami naming tawa, mga ten thousand seven hundred.
Yung bagong learning. <laughs>
<laughs> Sa learning namin. Kasi dun sa taas ka ay, nako, ang utak namin eh, anong ano, pigang-piga. Sa dami ng ginawa naming write-ups. Ilang oras yon at ilang araw. So yon, naglaro ng curtains.
Pero totoo si Ate Bay lang yun.
Love.
Para sir, sasabihin na ba natin yung consequence?
<laughs> Kaya mo yan, Ana.
Mamaya na, mamaya na.
Mamaya na.
Mamaya na.
Sige po. So, sige po.
Sigurado kayo mamaya na.
Mamaya na, baka di sumali.
You choose your best uh, representative. Your best representative.
Si Ana na yan. Go, Ana.
Okay, so yung uh, team representative po, dito tayo.
Ayan, representative namin si Ana, yes.
Ma'am Ana from Team Buwak.
Isa lang.
Si Ma'am Grace.
Go, Grace!
From Team Mimi. Ah, meron na po kayo? Okay. May it's a team effort. Kawawa naman yung uh, rep ninyo eh.
O, supportahan natin si Ana.
Pero dahan-dahan lang.
Wala akong matandaan.
<laughs> Say hi ka.
Okay, game na. Question number one.
Hello. Hindi ko po ha, before po kayo maka maglakad papunta rito, ah, may signal ng go, saka, ah, ano to, hindi po lahat true or false ang tanong.
Go. May signal muna si Ma'am.
Mahirap yun. Ang hirap pala ng mga question.
Ah, ah.
Team effort naman eh. Pwede kayong tumulong sa team rep nyo. Okay.
So, yun po ah. Question number one. Ready na? Does E M, does M E F stands for Mutual Essential Function? True or false? True or false? Go!
True.
Ano ba? Ah, may still. Mali ba? Ano ba sinabi niya?
So, yung dalawa. So, yung con- Opo, yung magiging consequence po.
Practice lang yun, practice.
Okay na.
Game na agad?
Consequence din. Oo. Yung magiging consequence po, so yung sa natalong team na hindi nakakuha, na yung nahuling kumuha ng mic, saka yung mali, tatawagin po in front.
Yung mga buong team po, so no harm po.
Kaya mo yan, Patrish.
May hard feeling. At, oh, ito ha.
Ano na?
Do Sa mga makakasaksi, walang lalabas na ebidensya, ha?
Ay!
So, ma'am, linya po tayo ng isang linyang ganito.
Ay, teka muna, kayo lang.
Dapat po makikita tayo ng audiences na.
Oo, dun ka, dun ka.
Okay! And then, about face. About face pala, sorry, talikod.
Talikod, talikod.
Ayan. Okay, Ma'am Faye, anong gagawin niyo na? Meron po sabay-sabay, ha? Okay, one, two, three. P! P?
P.
P?
Pahaba muna. Tapos P.
Okay, S!
S.
Oh. C! C? And P! Okay. Di ba madali lang?
Yes.
Okay. So,
Pero,
okay. Another representative or same representative po for the next question.
Same po ba or...
Wait.
ay.
Okay. Eh, here's the second question.
So, second question po. In developing the P S C P, what is the fifth part of P S C P? Go!
Go, go, go.
Ayaw na nila tumakbo.
Ano? Ah, ano? Ah!
Roles and responsibility.
Yes. Tama.
Wow, tama. Tama. Okay, first to make two. Okay, again, first to make two points, ha. Balik po ang ating representative.
Diving mo gano'n.
Ma'am, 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 ano, facilitator. Ay, hindi pala. Bakit daw po kami lang yung nag-consequence? Eh, dalawa po sila.
Ah, magko-consequence na ba kada ko? Okay, sorry, ah, sorry. Okay. Okay.
Kasalanan niya.
<laughs> May pagsisi.
Hindi nyo kasi tinuruan. <laughs>
Okay, kailangan nakita lahat. Okay, letter P. <laughs> Teka, teka. Ulit. Set, ulit. Letter P. Okay, letter P.
Ang daya! Oh, using bat eh. <laughs>
Letter S. Letter C. And letter P.
Ah!
Last question.
Ah, si Grace, pag tumakbo ka, huwag ka nang paano, pa, pa-demure.
Nasa C D R tayo. Kunin mo na agad yung mic. Para wala na tayong pag-agawan ng ano. Po, in continuity, in, continu-, in continuity core team, who supports the work of the manager and coordinator. Go!
Naku, lagot ka pag mali yan.
Uh, working team.
C C P.
Uh, planning.
C C P!
What are the... Opo.
Areas.
Oh, dapat six.
Dapat six para kompleto.
Yes, six. Dapat six. Dapat six.
Ayan o.
What are the six impact areas?
Oo, still kami oh, still kami oh. Hindi! Ako!
Babawi ka.
Nag-aaral. So, siya lang yung, <laughs> siya, siya lang yung tama yung sagot.
Yun yung, ano doon, di ba? Acronym, five P's and I C.
Yes. Five P's.
Workshop, makapag-present na po. Pili na po ulit kayo ng magpe-present for
Sino lang yung Kuya Mac, kayo, sino sino?
Nag-volunteer si Abby. Thank you, Abby.
Magandang cover and full
Reality, real, ano po, sa katotohanan po. Pag po doon sa City Hall din namin, fifth floor, usually yun yung nakakaramdam. Yung mga medyo mababa lang po na lindol. So sila na